Hello guys! Magandang hapon. Ito, magluluto tayo sa ginawa nating kalan can stove. Ayan o, papakita ko sa inyo ang apoy. Ayan o, blue flame. As tataas natin. Ayan o, oh. Ang lakas ng apoy oh. Oh, paliwanag pa yan. May ilaw pa yan. Para kitang-kita nyo. Ayan o, ayan o. Guys oh. Oh. Oh, blue flame. Can stove, pang emergency. Pwedeng habang nanonood ka ng T V, pwede kang magtuhog-tuhog. Ayan oh. Ayan. Ngayon, lalagay na natin po ang fishball. Ayan oh, fishball. Ayan, naghugas po tayo ng kamay ha. Baka sabihin nyo, hindi tayo naghugas ng kamay. Ayan oh. Ayan oh. Antakin nyo, nandito lang kayo sa sala. Pwede kayo magluto. Oh. Yan. Oh. Tignan nyo naman, guys. Oh. Oh. Habang nanonood kayo ng T V. Yan oh. Oh. Astig. Ito pwede gawin, dali, pwede nyo siyang dalhin sa pang-picnic o pag naubusan po kayo ng gasol, uh, pang emergency, wala pa kayong pambili, dalawang araw, naghihintay kayo, wala pa kayong pambili, wala kayong mautangan, ayaw kayo pautangin ng nanay nyo, kapatid nyo. Yan, pwede nyo po gamitin yan. Halagang forty pesos lang po ang denature. Tapos lagyan nyo lang po ng, ng langis ng nyog para hindi, para tipid lalo. Yan. Tayo na natin siyang magsad guys. Yan o, kita nyo naman ha. Oh. Legit na legit, kumukulo. Yan o. Oh, blue flame. Oh, lakas ng apoy. Sakop na sakop ang puwit ng ating ang ng ating non-stick na kawali. Yan. Kailangan natin siya. Nakaluto naman na tayo ng sauce. Guys, dito makakaluto din kayo ng kanin, ulam. Walang problema. Kasi mainit na mainit naman siya. Blue, tsaka blue flame ang kanyang gas. Yung blue flame ang kanyang apoy. Oo. Ganyan naman. Oo, ha? Nandito na lang. Guys. Oo. Nandito na lang ha. Ayan oh. Oh. Gusto niyo ng ganito, pwede naman kayo gumawa. Sundan nyo yung video ko, i-upload ko po dyan sa Facebook. Ah, ganito na lang po. Bye-bye you. Tuning. Ayan.